uh, Facebook page, Bunyog Pagkakaisa Public Page. Butot balat na daw po uh, si Rodrigo Duterte. Ha, isang malagim na balita na sinabi po ng kanyang dating uh, asawa na si Ginang Elizabeth Zimmerman, no? Itong si Elizabeth Zimmerman, mga kabunyog, mga kababayan, iyan po yung uh, nanay nila Sara Duterte, ni Pulong, tsaka ni Baste. Yan po ang kanilang mother, ha? Yan ang kanilang mother, si Elizabeth Zimmerman. At yan nga, hiwalay naman na si Duterte dyan, pero dinadalaw pa rin doon, ha, sa kanyang kulungan sa The Hague, sa Netherlands. Ngayon, ayon po dito kay Ginang Zimmerman, ay talagang uh, payat. Payat na payat na si Digong, ha? At sin ang word nga eh, English ang sinabi is uh, uh, butot balat, skin and bone, bone and skin. Ganon, ha? Butot balat. So sa Tagalog, butot balat. Ibig sabihin nun, payat na payat na ang kalagayan ni Duterte. Hindi naman po tayo nagtataka na siyempre si Duterte ay uh, matanda na, eighty, eighty years old. Sabi nga ni Sara Duterte, super uh, super senior citizen na ang kanyang ama. Ha? Ngayon, ano bang atin dyan? Eh, sinasabi kasi ng mga maraming netizen, naku, nanghihingi lang yan ng simpatya, di ba? Para magpaawa-awa. <laughs> O, ngayon, ano ba talaga? Nagpapaawa ba? Sa akin naman po, ang opinion ni Kulex Soliman, mga kabunyog, ha? Sa akin naman, kung totoo na may sakit yan, totoong may sakit at uh, talagang payat na payat, eh hindi hindi naman tayo masamang tao na nagdi, uh, nagsasaya kung ang isang tao may sakit o sabihin natin nalalapit na ang kanyang uh, buhay sa mundo, di ba? Regardless of politics, yun yung ating uh, sinasabi. Hindi natin kinatutuwa na si Duterte ay butot balat na. Eh sana nga ay maging malusog siya kasi tao yan eh, di ba? So, pero hindi ibig sabihin noon na tayo ay may uh, awa sa puso. Bilang tao ay uh, pakakalimutan na lang natin yung sigaw ng hustisya. Yung sigaw ng katarungan para sa lahat, lalo na po sa mga biktima ng extrajudicial killings ni ni Digong, di ba? O eh kung siya naman eh may sakit diyan, butot balat, o kailangan ng gamot, kailangan naman din siyang gamutin. It itrato bilang tao. Kasi tayo, makatao tayo eh, no? Yun ang sinasabi natin mga kabunyog. Uh, pero, uh, mulit-muli, pinapaalala natin, bagamat meron tayong awa bilang tao, hindi dapat kinakalimutan yung, yung uh, pagpapanagot sa mga may kasalanan, yung uh, accountability, yung justice, yung hustisya kung saan kailangan pa ring harapin ni Rodrigo Duterte yung mga kaso niya sa I C C, yung Crime Against Humanity, upang uh, once and for all, di mabigyan ng katarungan ang mga pamilya ng mga biktima at yung mismo mga biktima ng ginawa niyang uh, madugong drug war. Kaya ako, hindi naman natin nakakalimutan kung paano naging uh, brusko, sanggano, bastos itong si Rodrigo Duterte pagdating sa I C C. Sabi niya, sisipain niya, di ba? Noong mga panahong uh, malakas pa si Duterte sa Kalabaw, <laughs> diyan sa Senado, diyan po sa Quadcom, o di ba sa Quadcom, sa Tricom, sa mga pagdinig sa House of Representatives, ay talagang matapang po ang bibig ni Duterte. At kahit lalo po nung siya'y nakaupo, na siya'y presidente, talagang, eh, sabi niya, eh, talagang lilipulin niya mga adik, wala siyang pakialam sa human rights, napakarami po ng mga statement na talaga ng mga uh, nag, uh, nag-uutos po ha, nag-uutos ng pagpatay ng tao, ha, yung polisiya ng kanyang gobyerno. Ngayon, dahil siya naman ay nasa paglilitis na, nandiyan na siya sa The Hague, humaharap na siya dyan sa International Criminal Court, pre-trial pa nga lang yan eh. Wala pa yung formal trial kasi pre-trial pa lang po yan. Eh, naa-avail naman niya ang lahat ng mga karapatan ng isang akusado, meron siyang abogado dyan, binabayaran niya yan, nadadalaw siya ng kanyang pamilya. Sabi nga nung isang nag-comment sa atin nung sa akin po, sabi ko, payat na payat na nga daw si Digong. Eh, ang sabi nung isang netizen, sabi niya, eh siya nga payat lang. Pero yung mga biktima, yung kanyang mga biktima, patay na. Eh ito payat lang. Eh sabi ko naman, eh dapat niya talagang harapin ang ano niya, ang mga kaso niya, di ba? O yun nga, sabi ko, uh, yung natatamasa ni Duterte ngayon na karapatan, karapatan na siya ay alagaan, karapatan na siya ay magamot, karapatan na madalaw siya ng pamilya niya, karapatang mabuhay ay natatamasa ni Duterte. Yan yung bagay na ipinagkait niya sa mga biktima ng drug war niya na hinusgahan na lang bala.
Hinusgahan ng bala, pinatay na lang. Na ngayon ay patay na yung mga tao na yan. Hindi na sila mayayakap ng kanilang pamilya. Hindi na, hindi man lang sila madadalaw sa kulungan. Kung madadalaw man, sa sementeryo na lang. Patay na nga eh. So yun, yun yung mga bagay na pinagkait sa mga pobre ng mga tao, lalo sa mga mahirap nating kababayan na biktima ng uh, drug war, di ba? Pero itong mga uh, ano na yan, karapatan na yan, nakukuha ngayon ni Duterte. Dahil bilang tao, di ba? Kaya nga yun yung irony ng kanyang kalagayan ngayon. At sabi ko nga, uh, tayo bilang makatao, ha? Uh, regardless of politics, uh, kung may sakit siya, payat na payat siya, o, bahala ang Diyos. Uh, naniniwala tayo, Diyos lang ang maghuhusga sa buhay ng tao. Kaya nga tumututol tayo dyan sa mga extrajudicial killing. Wala naman sa kamay natin ang buhay ng tao. Di ba? Eh, pero sa panahon ni Duterte, hinusgahan ng bala. Mga pulis ang mga hukom ng buhay. Si Duterte, patayin niyo, patayin niyo. O, di ba mga D D S? O ngayon, si Duterte, o, may sakit na, matanda na. Ngayon, sasabihin, human rights, matanda na, kawawa naman. Pero sana, ano ito, eye-opener, ha? Mabuksan ang isip ng mga D D S. O, kung naaawa kayo sa tatay ninyo na matanda na, may sakit na. Sabi nga, eh, but- butot balat na. Ha? Naaawa kayo. Sana maawa din kayo sa mga kapwa nyo tao na biktima ng drug war. Di ba? Basic yon. Eh, yung mga tao na yan, sabi mo pang addict o pusher, kung ano man, hindi sila nabigyan ng pagkakataon na humarap sa korte. Hindi nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng abogado, ipagtanggol ang sarili. O sa huling sandali, mayakap sila ng pamilya nila. Wala eh, pinatay na ng mga pulis. Pinatay sa utos at pulisiya ni Duterte. Di ba yun yung irony ng nangyayari ngayon? Kaya tayo, sinasabi ko lagi, eh, hayaan natin ang at tayo huhusgahan, dalawang bagay. Ba, may batas ang Diyos, pag tayo namatay, di ba? Batas ng Diyos yan pag namatay tayo. Naniniwala ako eh, lahat yan ay pagsusulit natin. At batas ng tao habang tayo nabubuhay. Huhusgahan tayo ng batas ng Diyos kung tayo'y patay na, at habang nabubuhay pa tayo sa mundo, batas ng tao ang iiral. Di ba? Bakit batas ng tao? Eh, buhay pa, ama, buhay pa tayo. Si Duterte, buhay pa. Harapin niya ngayon ang batas ng tao dyan sa International Criminal Court habang siya ay nakakulong. O di ba, uh, Mel uh, Maravilla, anong masasabi ninyo? O Ben Barcelon, o Erwin Varela, mga nanonood sa atin. Sakura thirty-five, good evening po, Sir Kulex. Salamat, Sakura thirty-five. Kaya nga, sabi ko nga sa inyo, lahat ng bagay may pagsusulit, di ba?
O, naka, sabi nga nung iba, eh, nagpapaawa daw. Ha, baka daw kumukuha lang ng simpatya. Ako naman, tingin ko baka nga payat na payat na, eh, eighty years old na nga naman. Talagang uh, may sakit na yan. Eh, siyempre, ikaw ba naman, eh, malaya ka, tapos bigla ka nakulong dyan. Kaya lang, sa ganyan mang kalagayan nila ni Duterte, mayabang pa rin si Sara Duterte. Napakayabang pa rin ni Polong, ni Baste. Walang mga pagsisisi eh. Yung mismo mga anak ni Duterte. Ewan ko lang si Duterte kung may pagsisisi siya sa buhay niya. Pero para sa akin, sana magsisi na lang eh. Magsisi ka na lang dyan, ha? Ha? Rodrigo Duterte, sana eh, eh mapatawad ka ng Diyos. Pero bago ang kapatawaran ng Diyos, dahil buhay ka, harapin mo ang uh, batas ng tao, ang hustisya. At yun yung ating uh, uh, pinaglalaban dito, pinagsisigawan noon pa, yung hustisya, katarungan para sa mga biktima. Ngayon, bilang tao naman, eh, kung butot balat ka na, dapat ka naman dyan na um, alagaan ka rin dyan sa kulungan. <laughs> Hindi naman pwedeng imaltrato ka dyan. At syempre, sa bansa naman na yan, hindi naman minamaltrato ang mga nakakulong. Di ba? Agree ako sa'yo, sabi ni Noel Ramos. Di ba? Basta tayo, may, makatao tayo, may awa tayo, makatao tayo, pero hindi natin kinakalimutan, may awa, pero may hustisya. Di ba? Awa at hustisya. Ibigay natin yung awa kay Duterte bilang tao. Dahil tayo yung mga makasalanan. Oh, hindi naman ako nagpapastor-pastor dito. Lahat tayo makasalanan. Ibigay natin sa Diyos yun, sa Panginoon. May sakit siya, gumaling sana siya, humaba ang buhay niya, bahala ang Diyos, ipagpasa Diyos natin. Pag ang pinag-uusapan ay buhay ng tao. Yun nga yung nilalabanan natin sa ginawa ni Duterte eh. Hindi naman nila ginalang yung buhay na binigay ng Diyos, kundi hinusgahan ng bala yung mga biktima dyan sa drug war, di ba? Basta adik, patayin, patayin, di ba? Pero ngayon, hindi natin gagamitin yon. Ang mali ay mali. Hindi maitatama ng isang um, pagkakamali ang isa pang mali. Kaya dyan sa kay Duterte ngayon, na siya'y butot balat, may sakit, eh bahala ang Panginoon sa buhay niya. Sana alagaan siya dyan, gumaling siya, humabang buhay niya. Pero, dahil buhay siya, harapin niya ang batas ng tao. Ang katarungan, harapin niya ang kanyang kaso sa International Criminal Court, uh, crime against humanity, at kung siya'y may kasalanan, dapat lamang niyang pagdusahan yun. O di kung mamatay tayo lahat-lahat, bahala na ang Diyos humusga sa atin. Ganun lang yun, ha? Batas ng tao, batas ng Diyos. Di ba? At tayo, hindi tayo yung nag, uh, kinatutuwa natin na ito may sakit, mamamatay na. Hindi tayo ganun. Ang gusto natin, nililiwanag natin, katarungan. Katarungan para sa lahat ng biktima. O maglakad-lakad siya sa loob at mag-light exercise siya para magkaroon ng appetite kumain. Sabi ni Sakura thirty-five. Pwede, alam ko may mga may mga nurse naman yan, may doktor yan doon. Sa punto na yan, maging makatao tayo.
Pero makatao tayo at makatarungan. O, dalawang bagay, ano? Makatao, makatarungan. Nag-aangad pa rin tayo na hindi komo ikaw eh, ano na dyan, nakakaawa, ay kakalimutan na lang lahat ang mga kaso mo. Kakalimutan ang mga ginawa mo. Dapat talagang matanim sa ating kasaysayan na itong mga ganitong ginawa ng isang leader, hindi yan pwede. Ha, yung paglansakang pagpatay ng tao, ilang libo yung pinatay eh. So talagang katarungan tayo, no? Katarungan. Ano? Karma na yan, Sir Kulex, sabi ni Bin-, Big Khan. O, sabihin mo na natin karma yan or ano, ang sa atin talaga dito ay hindi naman tayo halimaw na kagaya nila. Na basta buhay ng tao, wala tayong pakialam. Kaya, yun nga yun eh, di ba? Kaya tayo nakikipaglaban para sa buhay ng tao, karapatan pantao. Precisely kasi makatao tayo. Di ba? Kaya hindi natin gagawin yan sa iba yung ayaw natin na gawin sa atin, di ba? Parang ganun, napakasimple, di ba? So, nakikipaglaban tayo sa karapatang pantao talaga, sa katarungan. Di ba? Big Can, o. O, Sylvia Sumang, ang hindi pa namin matanggap dahil para sa amin, hindi makatarungan ang pagpaparusa sa kanya. Dahil wala siyang kasalanan, kriminal ang mga namatay sa panahon niya. Yun nga, Sylvia Sumang eh. Ano ang hindi mo matanggap na hindi makatarungan? Anong pagpaparusang sinasabi mo? Eh, lahat yan naaayon sa batas. Ha? Dinala siya ng I C C doon, may batas, may international law, meron siyang abogado. Anong sinasabing hindi makatarungan dyan? In fact, Sylvia, yung nararanasan nga ni Duterte ngayon, hindi nga yung naranasan ng mga adik eh. Pinatay na nga lang sila eh. Ba't yung mga adik na mga pobre? Wala ba silang karapatan na ipagtanggol yung sarili nila? Para sabihin man lang, eh kahit naman nag-adik kami eh. Kasi ganito, kasi ganyan. O, adik ba sila? Hindi, hinusgahan lang ng bala eh. Di ba? Yun ang walang katarungan, yung mga pinatay kasi patay na. Hindi na, hindi na sila makakausap ng mga mahal nila sa buhay. Di ba, Sylvia Sumang? Sana ganun. Ha? O, kriminal ang mga namatay sa panahon niya. Eh, kahit nga kriminal eh. Bakit pag kriminal ba? May sinabi ba sa batas na ikaw, snatcher ka, drug pusher ka, babarilin ka na? Hindi, meron tayong korte, may hustisya, kaya may hukom. At kung nagkasala, paparusahan ng hukom. Pero bago parusahan, ililitisin, ipagtatanggol lang sa due process. O di, kung may kasalanan, ikulong ka. May batas eh. Hindi pwedeng papatayin mo na lang. Eh, hindi katarungan yun eh, di ba? O di ba? Ay sabi mo pang kriminal yun, di ba, Sylvia Sumang? Yan yung sinasabi natin. No? O.
O Edwin Abon, ang hustisya ay sa mga victims. Ang tawag dyan ay karma, di natutulog ang Diyos. Tama ka naman dyan, Edwin Abon. Sang-ayon ako dyan. Dapat talaga ang hustisya ay ibigay sa mga biktima. At kaya, hindi na ano talaga yan. Dapat uh, talagang haharapin ni Duterte ang kaso niya. Kahit pa siya butot balat na. Ha, ang sinasabi ko lang, kung butot balat na, wag naman na pabayaan doon, di ba? Mali naman, di ba? Parang, sige, mabuhay ka, pero harapin mo ang iyong mga pagkakasala. Ganun lang yon. Bandang huli, lahat ng tao mamamatay. O di matatapos ang batas ng tao pag namatay tayo. O di pagpatay na tayo, tapos na ang batas ng tao, i-apply na ang batas ng Diyos. O Diyos na ang bahala dyan, di ba mga kabunyog? O, alam ng Panginoon naman ang uh, lahat ng bagay, di ba? O sabi ni Marla Susan Ligutan, buti nga payat lang yung yung thirty thousand abo na, hmm, di ba? Ah, yan din ang punto, di ba? Maria Maria Susan Ligutan, di ba? Ma'am Maria Ligutan. Oo nga, siya nga payat nga lang yung thirty thousand abo na. Yun nga eh. Kaya nga swerte pa rin si Duterte, nakakamtam niya yung mga katarungan, yung uh, karapatang pantao, yung karapatan sa doktor, karapatan sa nurse, karapatan na magpagamot, karapatan na madalaw ng pamilya niya, na, na, na ano pa, na-enjoy pa ni Duterte yan. Pero yun nga, yung mga pinatay na abo na, hab, kalansay na, bangkay na, wala, zero na. Hindi na sila madadalaw, makakausap ng kanilang pamilya. Yun nga, yan ang uh, totohanan din dyan. Ano? Maria Susan Ligutan, di ba? Ramiel, may proseso na dapat daanan, patas ang batas, sabi ni Ramiel. Eksakto, kaya nga tayo proseso, proseso, proseso. Di ba? Kaya ako sinasabi ng mga D D S, inaape. Hindi po inaape. Dumadaan sa proseso. In fact, ang mahal-mahal ng bayad ni Duterte kay Kaufman, meron pa siyang abogado. Ilan yung team? Actually, hindi lang naman si Kaufman yung abogado niya. May, may grupo pa yan ng abogado. At talagang uh, nadadalaw siya, di ba? Ng kanyang mga pamilya. O, Gerson Uy, payat na daw. Good, very good. Isako na yan at ihulog na rin sa dagat. <laughs> Yan ang mga salita ni Duterte, di ba, Gerson Uy? O, yung mga isako, ipapakain sa Manila, ano? Itatapon sa Manila Bay, ipapakain sa mga pating, di ba mga ganon? Pero, hindi, di ba, parang, yun nga eh, di ba? Uh, sabi nga natin, uh, kung anong itinanim siyang aanihin, yun na nga. Kaya nakakalungkot, Gerson Uy, di ba? Ayaw naman natin yan na isasako na lang siya at ihuhulog sa dagat. Hindi naman tayo ganon, di ba? Sa atin lang yung proseso ng katarungan, daanin sa proseso. Yan na nga ang tamang proseso, makulong siya dyan sa I C C. Yes, dyan sa kulungan sa I C C. Di ba, Gerson Uy?
Oh, eh, Eddie Billion. Okay, uh, tama lang, kailangan pagbayaran din niya yung mga ginawa niya sa mahihirap, makatarungan na ikulong siya, sabi ni Eddie Billion. Alfred Banyo, painumin ng vitamins para tumaba. Formalin. <laughs> Grabe naman kayo. Yung formalin sa bangkay na yun, di ba? <laughs> Ha? Nagjo-joke-joke ka lang naman siguro, no, Alfred Banyo. Hindi naman tayo masama. Wag, hindi tayo ganon. No, ano tayo eh. Pagdating sa buhay ng tao, ibalato natin kay Lord. Lord, ko bahala sa buhay ng tao. Basta tayo yung uh, batas ng tao, no? Yung batas natin, yung international law, ay ating si gumulong ang hustisya, no? Bandang huli, makakamtan ang hustisya. Di ba, Alfred Banyo, no? Oh, sa ang gaganda ng mga comment nyo, ha? Eh, alam ko naman na talagang uh, ano rin eh. Si Ben Barcelon pala, nandito na, oh, Ben Barcelon. Oh. Erlinda Lepicieros, Ruben, malakas pa rin magmura, ng babae pa rin. Mga girlfriend pa eh. Ah, ganun ba? Oo, pero di ba sinabi ni Digong yung trese? Ah, labintatlong chika babes niya eh, pinalaya niya na. <laughs> Maghanap na daw ng ibang boyfriend na mayaman o maraming pera. Di ba? Matindi rin talaga tong si Gong Di, di ba? Ah, di ba pinakawalan niya na nga yung mga girlfriend niya. Labintatlo yun, di ba? So matindi, no? So hanggang dito na lang ang ating vlog. At basta tayo, sigaw natin katarungan. Kung butot balat na si Duterte, uh, sige, dapat yan eh, gamutin pa rin yan. Alagaan ang kanyang kalusugan kasi makatao tayo. Pero hindi natin kinakalimutan ang hustisya. Yun ang pinakamahalaga. Ang hustisya, managot ang dapat managot. Hustisya, hustisya para sa mga libo-libong biktima ng extrajudicial killing sa kanyang napakadilim at napakadugong war on drugs. No? Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.